Fifty-one. So, ano po dito tayo nagkaroon po ng paunang kami ginawa para po sa uh, maayos na na po po ng ating palengke.
Ngayon, twenty ng Agosto. Ayan. Halos isang buwan na ng makaraan ng mabagyo ni Emong. Ayan, ito na tayo.
So, unang-una po, uh, siyempre, bagong palengke, bawal po ay kami lahat po nagdisiplina, dapat meron din, no?
Unti-unti nating binabalik yung mga nasira ng bagyong Emong. Ayan, ito na po yung ating kubo o pinakabahay natin.
On the part of our uh, people, especially yung ating kasamahan sa palengke, kami po yung mga bilang ng isang disiplinadong Manaoagueño, no?
Ayan. Ayan. Naiba na yung atip, kawayan na.
At saka malinis, mapalinis na Manaoagueño. No? Tulong po tayo, ang obligasyon natin lahat na gawing maayos ang palengke.
Ayan. Ayan, malawak na rito, mal maliwalas na rito.
At dapat, siyempre, kung saan man yung sakayan, doon lang po dapat, susunod po tayo sa mga instruksyon dito sa pagsarawat o pamimili.
Yung tindahan dito, wala na. Naging malinis na. Ayan.
At kung para sa isang wala po tayong intindihan kung ano man sa itatatap po sa po ay nakaangkla, ikakabuti po ng sistema at siyempre yung, yung pangarap natin na maging maayos at malinis at lalakas ang uh, komersyo ng ating mga kababayan vendors dito sa dito.
Yan na lang natira sa mga cottage. Ayan, pero hindi pa yan masyadong magandang pagkagawa dahil pinatong lang yung mga pan, uh, kugon. Ayan, ayan po yung ating cottage na yan. Ayan. Ayan yung ating cottage. Naayos na rin.
At target po natin na maging sa
Ayan. Balik tanaw sa mga nakaraan. Yung cottage natin dito isa, wala na. Sinira ko na. At ang bubong noon, ayun, nilagay ko na sa kubo. Yan ang bubong natin ngayon. Nawala na yung nipa, bulok na. Yan, yan po yung makikita ngayon. Yan, mga naiwang nasira ni Emong. Nilinisan pa lang natin. Hmm.